Bago mo i-click itong I'm interested na yan sa new update sa Ads on Reels, pag-usapan muna natin, idol, ang mahalagang bagay na dapat mong gawin. Ano nga ba itong update na ito? Ito, idol, ay kung hindi ka pa monetize, pwede mo na ipaalam sa mismong platform na interesado ka na magkaroon ng Ads on Reels. Marami na agad akong nakita na nagbigay ng tutorial. Salamat sa kanila. Baka sakaling makatulong ang mga naibigay nilang mga letter na pwede nilang maisend sa mismong platform. Dito, idol, bibigyan muna kita ng ilang paalaala bago mo gawin ang sinasabing mag-send tayo ng letter na interesado tayo sa Ads on Reels. Ginawa ko itong video ito, baka kasi isa ka sa excited mag-send agad ng message sa platform. Eh sayang naman kung magsesend ka na magsesend, decline naman ang decline. Panoorin mo muna ito, idol, baka sakaling makatulong. Wala kasi akong nakitang inuuna itong paalaala. Kung meron man, siguro hindi ko napanood. Una mong tandaan, idol, tandaan mo na dapat sumusunod ka sa community standards at content monetization policies bago mo gawin ang mag-send ng pagka-interest mo dito sa Ads on Reels. Baka sa halip na ma-invite ka, eh maglabasan ng mga violation mo. Check mo muna ang mga upload mong long form video man yan or Reels video para sigurado kang safe. Pangalawa, tingnan mo ang mga upload mo na Reels video mo kung nasa tamang size ng ratio. Requirements nila yan sa sinasabing criteria. At 9 by 16 ang size, idol. Posibilidad na ma-decline ka kung hindi tama ang format ng size ng Reels video mo. Sumunod, maging active ka dito sa mismong platform. Baka naman mag-send ka nga ng request tapos tamad ka naman gumawa ng mga update dito sa platform. Kahit saan naman trabaho, titingnan kung talagang karapat-dapat ang performance mo bago ka bigyan ng magandang reward. Sipagan mo para mapansin ka ng platform. Sipag na may limitasyon, idol. Yung iba kasi dito, ibang sipag ang ginagawa. Kaya ayun, laging restriction ang nangyayari. Kapag kasi nawala sa tamang limitasyon, nadidetect ng AI na hindi organic ang proseso. Alam ko, hindi lahat tayo pare-pareho ng mga nagiging resulta. Pero katulad ng mga nasabi ko sa isa kong video, may nai-invite na kokonti pa ang video, mayroon namang hindi agad nai-invite kahit napakarami ng video. Kaya advice ko, maging active ka sa mismong platform, hindi lang sa Ads on Reels. Itong mga advice ko, idol, ay hindi ko sinasabing gawin mo lahat. Account mo naman yan. Ibinibigay ko itong paalaala para may maging guide ka na may pagsunod ka sa patakaran ng mismong platform ang gagawin mo. Kung sundin mo, salamat. Kung hindi naman, okay lang naman sa akin. Inirerespeto ko ang desisyon mo. Baka kasi may naiisip ka na mas magandang paraan. At ito ang last, idol. Pag-isipan mong mabuti ang bawat salita na ilalagay mo sa letter na isesend mo. Kasi i-review yan. Di natin sure kung talagang tao ang magre-review niyan or AI ang magre-review.
Yung sa palagay mo, mauunawaan nila. Advice ko sa'yo, ilagay mo dyan na handa kang magpatuloy na sumunod sa community standards at content monetization policies. At mas lalo ka pang magiging active dito sa mismong platform. Gumawa ako ng example dito, idol. Pwede mo gawin. Pero advice ko, i-edit mo rin. Siyempre, alam ko hindi lang naman iisa ang makakapanood nito. Baka magkapare-pareho na kayo. Kung AI ang magre-review, possible na madetect yan na magkakatulad. Bigyan mo na lang din ng effort ang konting pag-edit. I hope nakatulong sa iyo ito, idol. Paalaala ko lang na hindi lahat ng ibinibigay na tutorial, idol, ay 100% na mai-invite ka kapag ginawa mo. Tanging ang platform pa rin ang magdidesisyon kung i-invite ka o hindi kapag ginawa mo yan. Share mo rin ito, idol, ang video ito para may iba pa tayong matulungan. Maraming salamat sa panonood.